Ito muna isa. Apat, apat lang yun. Hindi, kukunin natin yung mga manok. Oh. Tapang ito eh. Oh. Kaya ito bibigay ko G R eh. Hunter, oh. Ang ganda niya. Lumaki na nung sampalong ano. Hmm. Bata pa ito, Hunter, pero matapang ito. <laughs> Ala, ano, ito yung bukang-bukang lambi pati. Ang matindi aba. Matinding lambi yan aba.
Kakain kita, hindi kita bigyan dyan eh.
Kunin pa isa.
Maayaw ako bigyan ni Nano.
Mamigay ka na.
Ito na nga, hinati niya. Ako yung isa dyan. Ay, akin pala yung dalawa.
Hunter, bata pa rin pero ganda rin.
Yeah.
Gandang ganda aba.
Tay, pati nga. Akin dyan yung dalawa.
Lagay na natin.
Nahuli ka na ni Luffy.
Lagay natin Hunter sa kulungan. Yan. Oops. Ayos na ayos eh. Maya ah. Mayabang. Bang. Pa. Pero mga bata pa po Hunter, ito yung mga tahid oh. Pero matap matapang po ito. Matatapang na maski mga bata pa. Pwede na ito laban. Kaso lang wala pang kwan dito sa amin. Wala pa natilaok. Oh. Yeah. Ah, oh. Oh, mayabang ito eh. Ganda eh. Laban, tilaok mo. Parang kwan ah.
Yung dalawa pa po. Ano pa yung dalawa? Repair din natin yun. Lalagyan natin ng binto, ayusin din para kwan. Maayos na. Antayin mo lang ako dyan. Po, ate. Ito, subok na po ito. Nakakaapat na, nakakaapat na ito. Pero po, ba, medyo bata pa rin. Oh. Nakahuli po ito. Alos ganun pa lang tahid niya. Bata pa. Isang taon. Ah, apat na ho. Uy. Pangit ang tilaok pero ah, hindi pa pala yung isa. Dito, ang dito lang muna. Wala pa pala yung isa dito sa kabila. Oh. Hmm? Haba nga ba? Ayos. Nagkulungan na sila. Hunter, hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa inyo.